Hello. Ito yung totoong nakasulat sa sinulat ni Moses. Babasahin ko ang isang translation ng Biblia. Ito yung easy to read version. Basahin ko ang Genesis chapter nine verse twenty-seven. May God give more land to Japheth. May God live in Shem's tent, and may Canaan be their slave. Ayan. Ito yung hindi naintindihan ng ibang nagbabasa kasi nga ang kumikilos sa katawan nila ay ang Espiritu ni Kristo na nagpapagulo sa Christianity. Normal lang na ginulo sila ni Kristo kasi nga si Jesus ang tinatawagan nila noong nagdadasal sila. Kaya ang dumating ang Espiritu ni Kristo. Malaki ang kaibahan niyan. Binago nila ang totoong nakasulat. Ang totoo kasing nakasulat, ang Ama ni God, ang Ama ang titira sa tent ni Shem, hindi si Japeth. Pero sa daming bersyon ng Bible, si Japeth ang titira sa lupain o teritoryo ni Shem. Yun ang pag-iba nila. Diyan nag-umpisa ang korupsyon.